Ngayon, meron bang dalil na ang mga sahabay nagpaalam at kinailangan ng pahintulot ng unang asawa? Ang propeta ba nagpaalam? Wala pong dalil. Pero, siyempre, ito ay kumbaga para hindi ka magkaproblema. Di ba? Parang ano lang. Oh. Kasi kung magkakaproblema ka lang din naman, hindi alam mo na lang. At least, kahit alam niya, wala ka. Alam niya kung saan ka pumunta. di ba? Kasi parang hindi ko lang, hindi ako, hindi ako, ako updated ah. Pero may, may nangyari yata dumaan sa ano, sa... Mag-seminar Nagsiminar. Oo. seminar pero nagduaya. Siyempre normal. Normal sa lalaki na mag-seminar Pero ibang seminar pala yung pupuntahan. Oo. Hindi, natin magsisisi yun. Ang pinakamahalaga is may bigay ng lalaki ang karapatan ni Mrs. Yun ang pinakamahalaga. Mag-seminar man siya o ano man ang sabihin niya. Kasi sa pagkabilang kabilang sa pwedeng magsinungaling ang lalaki ay sa pagitan ng mag-asawa. Ang pagsisinungaling ay bawal. Pero ang pagsisinungaling ng lalaki na makakabuti ay pinahihintulutan especially sa pagitan ng mag-asawa. Yes. Dapat malaman. Magkakasala ka lang naman pag hindi mo naibigay ang karapatan niya. No, magkakasala ka lang pag hindi mo naibigay ang karapatan ng misis mo. Pero kung hindi ka nagpaalam, nagdagdag ka, plus nagdagdag ka rin naman, pero naibibigay mo pa rin ang karapatan niya, kaya lang hindi niya alam kung saan ka talaga pumupunta. hindi niya alam kung may second wife ka na ba. Yung pala, nakakarami ka ng anak doon, doon sa kabila, wala kang kasalanan. Nintindihan? Wala kang kasalanan. Ang mahalaga may bigay mong karapatan ng asawa mo. Pero yun lang, siyempre mahirap din yung patago. Okay, ang pag-a-announce ng askasal, ang pag-a-announce, ang pag-a-announce ng kasal, anong haton?